Welcome to another day that God has given to us, and welcome to our daily Bible verse ministry. Today, we are going to read about the, the danger that Apostle Paul faces during his mission work or during his ministry. Here in Second Corinthians, I have been constantly on the move. I have been in danger from rivers, in danger from bandits, in danger from my fellow Jews, in danger from Gentiles, in danger in the city, in danger in the country, in danger at sea, and in danger from false believers. I have labored and toiled and have often gone without sleep. I have known hunger and thirst and have often gone without food. I have been cold and naked. Besides everything else, I face daily the pressure of my concern for all the churches. Who is weak, and I do not feel weak. Who is led into sin, and I do not inwardly burn. And in Tagalog, sa malimit kong paglalakbay, nalagay ako sa iba't ibang panganib sa mga ilog, sa mga tulisan, sa aking mga kababayan, at sa mga hentil, mga panganib na lunsod, sa ilang, sa dagat, sa mga huwad na kapatid. Naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na nagpupuyat, at matinding gutom at uhaw. Naranasan ko ang ginawin, ngunit wala man lang maibalabal. Bukod sa lahat ng ito, ay araw-araw kong pinapasan ang mga alalahanin para sa lahat ng mga iglesia. Kapag may nanghihina, nanghihina rin ako, at kapag may nahuhulog sa pagkakasala, labis ko itong ikinagagalit. The Bible verses that we have read this morning is Second Corinthians chapter eleven, verse twenty-six below. It's about all the dangers that Apostle Paul faces during his mission work. In our life, we also faces a lot of dangers, especially the dangers of falling into the temptation of the devil.
The dangers of falling into our emotions. That's why we must always be prayerful. We must always be confident in obeying or in abiding the doctrine of Christ. We must always contend in the truth. Sa buhay na ito na naglilingkod sa Panginoon, marami rin po tayong mga panganib na hinaharap. Panganib ito na masunod ng ating mga emosyon, imbes na po ang kasulatan o ang utos ng ating Panginoon. Panganib sa mga kapatid na mga huwad, kung saan masyado silang makritiko. Marami pa pong mga panganib tayong hinaharap, lalong-lalo na po ang panganib na mahulog sa patibong ng dyablo. Kaya po maging matatag, maging matibay po tayo ng mga tunay na naglilingkod. Manatili tayong manalangin, humingi ng gabay, katatagan, katibayan sa ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo at paggabay sa atin ng Banal na Espiritu. Sa buhay na ito, ang paglilingkod sa Panginoon ay walang katapusan. No retirement on serving the Lord. That's why we must always abide in the truth, contend for the faith in this life. We let us all strive, magsikap po tayo na harapin ang buhay na walang hanggan ng maging karapat-dapat, kaaya-aya sa harap ng Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat.